Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po O F W sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share kung magustuhan ninyo ang aking video. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay uh, after nung hearing ng uh, P D E A leaks, no, na issue doon about sa uh, kay dating senador, no, Bongbong Marcos na ngayon ay presidente, na kung saan ay uh, talagang uh, may patunay, no, yung dating uh, P D E A agent or ex-P D E A agent na si Jonathan Morales na siya talaga ang nagpirma, no, na dapat ay arestuhin si Maricel Soriano at si dating uh, uh, Senador Bongbong Marcos kung saan ay uh, sumisinghot-singhot sila doon sa Rockwell, no, sa forty-six C, doon sa condo unit ni Maricel Soriano ng puting powder, no, or pulbos. So ngayon, pinabulaanan yon ng P D E A na chief, no, na si Lazo, eh, tinawag po niyang sinungaling yung taong mismong pumirma kasi nga todo uh, tawag dito, tago or todo deny itong P D E A dahil nga sinusuportahan si Bongbong Marcos dahil laki nga naman ang utang na loob ni uh, General Lazo dahil uh, siya yung, uh, si Liza at saka si Bongbong Marcos ang nag-upo sa kanya bilang uh, P D E A chief dyan sa P D E A. So kasabwat uh, mga lalabs, mga vayots. Magkasabwat sila sa lahat ng mga uh, kababuyan, kabalasubasan na ginawa, no, ng first family sa taong bayan, lalo na sa pagpalaya kay uh, sino ba ito? Mark Anthony Sayarot, na best friend ng uh, first family nila ni Bongbong Marcos, Liza nila ni ano Martin Romualdez, kung saan ay sinama pa or kasama noong uh, parang first yata or second uh, time na pagpunta ni Bongbong Marcos sa Amerika. So ngayon, eh, sandali ah. So after ng hearing, maraming hindi nasiyahan sa performance ni Senator Bato. Oh, tinawag pa nila si Bato na uh, marshmallow, et cetera. Well, hindi naman lahat ng tao talaga ay uh, masisiyahan sa kahit ano pa man ang gawin ng isang tao. Ginawa ang best, so hindi pa rin sapat. So, Nagpa-interview po siya dito sa programa nila ni Ka Eric Jeffrey Celiz at ni, ato, ni Doktora Lorraine Badoy sa Pilipinas Kong Mahal. So may interview siya dito na kung saan ay uh, iimbitahin si Maricel Soriano, si Paquito Ochoa, na siya ang humarang di umano sa pag-raid nila ni Jonathan Morales noong twenty twelve kay Bongbong Marcos doon sa Rockwell uh, Tower na condo unit ni Maricel. So, iimbitahan. Ang tanong, dadalo ba? Dadalo kaya si Paquito Ochoa? Dadalo kaya si Maricel Soriano? At sinabi ni uh, Senator Bato de la Rosa na hindi pwede ang First Lady ang magmamando sa Pilipinas, which is tama eh. Pero ibang nangyari ngayon. Iba yung binoto natin, iba yung uh, gumagalaw, kumukumpas sa Malacanang. Yung undeclared at unknown president, yun ngayon ang kumukumpas. Pero yung declared president, eh, parang spokesperson lang po ng kanyang asawa. So ito, pakinggan po natin ang uh, interview po dito ni Bato de la Rosa.
Or you may not answer, but I, we will take this opportunity na nandyan ka para itanong sa iyo ito.
Mm.
Yes.
Ang national security interest and national security policy on security matters related to uh, drug operations, law enforcement ay nakasalang dito sa Morales P D E A Leaks revelations. Kaya mo inimbestigahan.
Uh-huh.
But kalat na kalat na rin, sir, sa internet at sa social media ang isang napaka-questionabling illegal na operation. May tape recording, may video ng extraction involving
Mm.
Mm.
Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines sa Turkey ginawa. Private individuals ang involved at ang nagdidirihe ng operation, including ang mga command line, ay ang First Lady.
I S A F.
At ito'y mga dalawang buwan ng kumakalat, Senator Bato. We do not know kung ito ba'y mahuhulog sa komitiba mo? At kung hindi ito sigurado, Chuck, hindi ito pakikialaman ng Kongreso doon kina Martin Romualdez. Kasi alam natin kung anong purpose nila, rubber stamp ang operation doon, pang cover up sila sa mga kapalpakan ng administrasyon.
Yeah.
That's uh, the truth. Now, mas matindi po ito, sir. Kung mamarapatin po ninyo, Senator Bato, I know nakaabot
Mm. Hindi lang naman Congress ang nagko-cover up sa First Family, lalo na sa kababuyan ni Liza Araneta Marcos. Pati yung lahat na P N P, D I L G, tingnan ninyo yung thirteen billion na shabuyas na nahuli, uh, na, na sa, sa, hinatid sa checkpoint.
Pinagyabang ni Bongbong Marcos, di ba? Na pinakamalaking uh, shabuyas na nahuli or oo, na, na, nasabat sa kanyang administrasyon. Unang-una, dalawang tonelada, ginawang uh, sunod, dahil hindi umepekto sa taong bayan, ginawang one point eight tons hanggang sa one point four tons. So, nung, nung uh, Senate hearing kamakailan yon, nung isang araw, nagiging one point two na lang tonelada. So, alin ba yung totoo dito, pakinggan natin, paniwalaan natin? Si dati, si Pangulong Bongbong Marcos ba o si Abalos? Of course, maniwala po tayo kay President Bongbong Marcos na thirteen billion yun at dalawang tonelada yun. Or, pagpalagay na lang natin one point eight tonelada. Di po ba? So, itong um, administrasyon ni Bongbong Marcos, halata talaga tai-tai, mga lalabs, mga bayots. Wala sa hulog. Nag, uh, uh, ano sila, pinagtatakpan, pinagtatakpan ang isa't isa.
Ninyo na ginagamit ang I S A F for extraction of
Yun. Eh, bakit ba?
country na ka-diplomatic relation natin, and then ang nagdidirihe, hindi presidente.
Hmm.
First Lady without any accountability or any authority in power. Senator Bato, that can this be not included in the next investigation that will be seriously undertaken by the Senate through your facilitation, kung hindi man sa komitiba ninyo, because this is a serious national security interest of the people?
Naman.
Titingnan natin. Titingnan natin, Eric. I will consider that. I will really seriously consider that. Uh, pero kailangan muna natin yung mga, ano yung mga, yung mga, mga recordings or what, dahil hindi ko pa nakita yan.
Yes, sir.
Titingnan natin. But when you
So, Senator Bato, hingin mo kay Maharlika, makipag-cooperate ka kay Maharlika dahil siya yung lahat ng meron information about doon sa involvement ni Liza Marcos sa pagdukot sa dalawang bata ng uh, Chua na yun, Francis Chua, doon sa Turkey. Kaya huwag mo awayin si Maharlika, pasalamat ka pa nga eh. Di po ba? So, yun, hingin mo lahat kay Maharlika lahat ng information. At sabihin mo talaga sa kanya na dumalo via Zoom sa Pizza City nitong uh, buwan na to ng Mayo sa kanyang uh, pangalawang uh, Senate hearing ng P D E A Leaks.
said na through First Lady, uh, we, we, we have to we have to settle the fact that we have to admit the fact that the First Lady is not a member of the chain of command.
Yes. Correct.
Hindi ito siya pwede mag-direct, mag-command ng any member of the armed forces of the Philippines, lalong-lalo na kung operations ay outside of our jurisdiction.
Malinaw. Mm.
Yun po ang klaro niya, klarong-klaro po yan na dapat hindi po tayo mag-take ng orders from unauthorized uh, uh, orders coming from, not coming from the chain of command.
Correct, klaro, sir. And
Pero malinaw naman ngayon eh, na si Liza Marcos ang nagkukuman sa Pilipinas at hindi si Bongbong Marcos. At kung sakaling si Liza man ang nagkukuman ngayon, ibig sabihin, mayroon po yun pahintulot ng Presidente Bongbong Marcos na binoto natin.
Um, there is no denial, sir.
Yeah.
Ah. We don't want to put you on the spotlight. There is no denial, but rather deafening silence on the existence of recordings and video pertaining to the involvement of First Lady Araneta Marcos, and the President himself is not speaking out, not even the Chief of Staff and the Chief of I S A P of the Armed Forces.
Correct.
Nakakabahala po ito, Senator
Hindi nila kayang i-deny, hindi nila kayang sabihin pa na A I-generated yon. Mismong boses. At saka ang dinideny lang naman ng Presidential Communications Office yung isang video doon sa YouTube na nagsasabing si Bongbong Marcos ay nagkukumand ng uh, tawag dito na makipaggera sa China. Yun yung kanilang dinideny. Pero ito tagal na nito wala. Lahat ng mga uh, tawag dito, inakusa ni Maharlika sa uh, kay Bongbong Marcos at kay Liza, hindi sila nagsasalita, mulat sapul.
Bato, but again, we do not want to put you in the spotlight as if kontrabida ka na ngayon. But this is, sabi mo, the price of truth. If it will be come out in the, uh, coming out in the open, so be it.
Tama.
Thank you, sir.
Well, well, hindi, hindi po, Eric, the, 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 we should uh, hold the leadership of the Armed Forces of the Philippines accountable to, to all their uh, actions.
Sir.
Eh, ito ay actions na ginawa ng kanilang mga operatiba
Mm.
Mm.
na ang nagbibigay ng uh, instructions is not a member of the chain of command ng Armed Forces.
Correct.
Eh, ang masaklap ngayon nga, ito si Brawner, nakipagsabwatan. Hindi, wala na siyang chain of command na para sa taong bayan siya eh. Doon na sa presidente ngayon, sa first family na siya ngayon, ay sumusunod sa utos, hindi na sa mandato ng nineteen eighty-seven Constitution na pangalagaan ang soberanya ng Pilipinas at ang tao at ang mga Pilipino. Wala na, doon na siya sa mga Marcos. Itong A F P uh, General na si Brawner.
Ano nangyayari sa ating armed forces ngayon?
Wala na, tayta eh.
Akala ko professional tayo. They are only taking orders from the chain of command.
Yun.
Wala na, hawak sa liig ngayon ni Liza Marcos. Itong si uh, A F P Chief uh, Brawner.
No.
Klaro, sir. Thank you.
Senator, you said that uh, Liza Araneta Marcos is not in the chain of command. No, but is she above the law?
Yes.
Yun.
No.
Good question.
No one above the law.
No.
Is the
No one is above the law.
Everyone, kahit na ang presidente, nobody is above the law.
Yes.
Nobody is above the law.
is this ano, um, Senator, kasi this past two years of the Bongbong Marcos administration, parang hindi na maliwanag yun eh. So gusto lang namin marinig sa isang senator na pinagkakatiwalaan ng bayan, is this still true?
Naman.
That nobody is above the law, not even the First Lady nor the President?
Nobody is above the law. Nobody, not even the First Lady, not even the President.
To this day. Thank you.
To this day, to this day, at,
Yes.
Ah, pero anong ginawa nila ngayon? Feeling nila sila yung above the law sa Pilipinas. Anong ginawa nila kay uh, Bantag? Ginawa nila kay Teves? Ginawa nila kay uh, Dumanjug, kay Pando Mudjasan, kay uh, sino ba ito? Pastor Quiboloy, kay uh, Gobernador Mamba, kay Gobernador Jubahib, at kung sino pa dyan. Feeling, ah, anong ginawa nila doon? Feeling nila sila yung may-ari ng Pilipinas, which is binigyan nga lang si Bongbong Marcos ng pagkakataon na sana uh, ng taong bayan na yung mga taong bumababoy sa kanilang pamilya nung panahon na dalawang dekada o tatlong dekada pa nga eh, na binababoy-baboy ang kanilang pamilya, siniraan sa buong mundo, sirang-sira. So ngayon, binigyan si Bongbong Marcos ng taong bayan, ng mga Pilipino ng chance, ayusin, uh, panagutin yung mga taong bumaboy sa kanilang pamilya. Pero anong ginawa ngayon ni Bongbong Marcos? Nakipagsabwatan pa doon. At yung mga tao na sumusuporta sa kanya, yung pa yung ginigipit ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos.
at, at sa- sana, i- i- the same holds true sa pag-iisip ng lahat ng law enforcement agencies at uh, lahat ng membro ng uh, lahat ng membro ng uh, criminal justice system ng ating bansa that nobody is above the law.
Mm.
Yun.
Senator, one last, one, one last pahabol.
Mm, sige, ma'am. Sige, ma'am.
So if it is, if it is, uh, if we find out, if you find out that D G Lazo was lying, no, because he said that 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 ano, and he was just covering up for his appointing ano power, no authority, will there be any sanctions?
Mm.
Well, uh, sigurado mananagot siya kung nagsisinungaling siya. Sigurado mananagot siya.
Ay sana lang.
We have mayroong administrative at uh, criminal liability dahil under oath siya, magsinungaling siya.
Ayun, sir.
Thank you.
Uh, we're trying to retrieve files na uh, kumakalat na, but uh, because of the time limitations, maybe we will set an interview again to you at tamang binanggit mo, you are going to try to evaluate muna itong mga sensitive na mga revelations before we come out into a proper action from the Senate.
Mm. Mm.
Uh, Yes, Eric, pa, pa, pasensya na po kasi yung, eh, lalo na sa mga kasamahan natin, lalo-lalo na yung mga nandiyan na sa social media.
Noted, sir. Mm.
Pag meron silang pinapalabas na sensitive tapos ah, gusto na pa-aksyonan kaagad, ay sinisisi kaagad tayo na hindi kumikilos.
Mm-hmm.
Eh, hindi ba natin alam yan?
Tama.
Hindi po trabaho ng senador na magsige palo sa mga post ninyo dyan sa Facebook kung anong pinagpo-post niyo dyan.
Naman.
Hindi po yan trabaho ng senador, my God.
Tama.
Correct.
Ang dami namin trabaho. Tapos ngayon, kung walang hindi kumikilos, galit na naman kagad kayo na hindi inaksyonan.
Correct, correct.
Anak ng baka, well, dapat na, dapat, kung meron kayong ganong uh, kwan, hindi ba, hindi ba kayo Diyos na sinasamba ko, na sinusundan ko, na kung anong sinasabi niyo, naniniwala ko, anong ginagawa niyo, sinusundan ko.
Yes. Mm, mm. Tama.
Hindi po.
Mm.
Mayroon po akong trabaho bilang senador. Kaya, kung meron kayong mga ganong klase na ebidensya, bigyan niyo ako.
Naman.
Mm.
Huwag kayo si- sira na sira.
Mm, correct.
Si Bato walang ginagawa. Eh, um, si, nakabakasyon ang Senado. Paano kung magka-conduct ng hearing?
Mm, mm.
Bakasyon ang Senado.
Yes, klaro, sir.
Hmm?
And because of that, sir, at least naipaliwanag ninyo that this is not
Oh.
Mm.
yet the end of uh, the investigation and you are standing on the ground to ferret out the truth no matter what the price may be. Maraming
Correct.
Yes, Eric.
maraming salamat, Senator Bato. Your final word.
Wait, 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 wait. One super last.
Yeah.
Sir, totoo ba na ano, that there were there were um uh, pressure, there was pressure applied on you so that maging uh, so that Jojo Morales would not be allowed to speak?
Yeah, ito na. Mm.
Nobody pressured me.
In public.
Nothing. There's no pressure at all.
Nothing.
Okay, okay.
Mhm.
There- There's no pressure at all.
Yes, sir.
Okay, thank you.
Sir, uh, your final word to this interview, and definitely we will uh, utang you ng uh, panahon again, uh, no matter how busy the schedule may be you have.
That's all.
Sir, your final message.
Station.
No, sir, you didn't.
If you expect something uh, na hindi ko nak- nakamit, uh, pasensya na po. I'm very sorry for that. Basta, for me, I have to stick to my objective of this committee hearing. And this is uh, inquiry in aid of legislation. Uh, mag-stick po ako dyan. Kung meron mang mga, meron mang mga
Mm.
Mm.
collateral damages na mangyayari in the course of my investigation, pa, na dahil sa truth na lumalabas, ay hindi po tayo takot dyan.
Ehe, ano ba?
La, la, pala, hindi natin isusuppress yan. Uh, palalabasin, palalabasin natin yan. Hindi po tayo magko-cover up. Huwag kayong mag-alala. Yung inyong Senador Bato po ay nagtatrabaho galing sa puso.
Mm.
Tama.
Wala po akong agenda dito. Sabihin ninyo, re-electionist ako, takot ako kung ah, ganito, gano'n, gano'n. I, I don't care. Pwede man ako hindi na tumakbo kung uh, pagod na ako. Pwede na ako hindi tumakbo.
Mm.
Magpahinga ako, mag-enjoy na lang ako sa aking mga apo.
Mm.
Wala man uh, napakasarap ng buhay nang walang ginagawa.
Mhm.
Pero nakita ko, sa ngayon ha, hindi sa nag, nag, uh, nag-atik-atik ako, kundi nakita ko kung hindi rin ako tatakbo, Tapos, ang mananalo man lang, yung mga senador na puro rin may mga personal uh,
Oh.
Interest.
Oh, kaya laki Kiko Pangilinan, wag na oy, Drilon, ha?
ambition or interest or, or what, uh, siguro, I will offer my services to the people kung gusto pa rin nila.
Wag na.
Pero kung
Of
Yes.
ayaw nila, kung wala akong magawa.
course.
Correct.
Ah, nagpapaboto tayo. Hindi natin pinipilit sa tao, bumoto kayo.
Mm.
Hindi ba tayo ganun?
Mm.
Ah, ganun lang tayo. Ayaw niyo, huwag. Kung ah, gusto niyo, oh, salamat.
Correct.
Yes.
Ganun lang po tayo, Eric.
Klaro, sir. Sir, may pahabol, very, very brief. Is Maricel Soriano invited in the next schedule?
Ayan.
Yes, and Soriano, eh, Paquito Ochoa,
Yon.
Mm.
Klaro.
ah, sino pa yung mga, yung kausap ni, yung nag-usap sa telepono si, si, yung
Francia?
Mm.
Francia, Agent Francia na team leader ni
Si Francia.
Mm, yung sinungaling.
Morales, na kinausap siya bago, nag-usap siya bago magkaroon ng hearing na sinabihan daw si Morales na i-deny
Morales. Mm.
I-deny.
natin ito at ah, yung yung isang kausap na nakasama doon ay ating ah,
Mm.
Yes.
tatanungin doon sa hearing.
Si Bitong.
Maraming salamat, Senator Bato de la Rosa, for a very principled, very brave stand.
Ayun, ha. So malinaw na abangan natin to sa May seven. Uh, kung dadalo ba si Maricel Soriano, Paquito Ochoa, at uh, kung sino-sino pa dyan. Uh, tingnan natin. Uh, so hanggang dito lang po muna. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.